Sige. Lalim dyan, oh. Ha? Wala pa naman daanan, di ba dito? Ha? Abutin tambutso yan eh. Thousand mo sa G C. Baha na.
Baha talaga ano. Ah, City Hall na yan?
Oo.
Oh, baha na, baha! Baha na, mm.
Wala na!
<laughs>
Diba?
Oh! Ah, di ba ito?
Baka sabihin, kaya pa yung sasakyan, di kaya yung atrapyo.
Ay, ah. Kaya na ito. Sa wag lang mamamatay dyan sa kuan. Sa gitna.
Wala, baha na, di na makadaan. Stranded na. Pakisabi kay Sir Melvin, hindi na may deliver yung ano. Sampol. Ano ba yan? Oh, lubog na. Gang tuhod na.
Ayan, kaya ko.
Ha?
Edit pa lang yan eh. Pasya mo. Huwag lang mamamatay sa kuan.
Ha? Saan daanan?
Saan yun? Dyan?
May truck ba sa loob? Wala na.
Ayan. Ano?
Ayan o, hanggang tuhod na yan o. Hanggang saan yung ano dyan, kuya? Saan yung da may daanan dyan palabas para pong Ma Marcos Highway?
Oo, Marikina.
Stoplight dito na.
Diretso. Diretso na.
Pero dito pwede duman yun. Dito papunta dito.
Pura, diretso. Kanan, Cubao.
Ha?
Dito sino sa
Marcos Highway kami. Magkakabite kami. Oo. Kaya, kaya naman truck dyan. Kaya tong. Dito sa may ano, magkakainta kami. Cainta. Ha? Bumabaha rin doon? Cubao. Ah, pwede rin.
Ano?
Ang lalim, oh.
Hello, sir. Wala, hindi kakayanin ng truck. Lumabas kami.
Ba!
Baha hanggang dun sa ano. Papuntang Delphi. Wala nga, wala nga, kahit tricycle wala dumadaan na. Tignan, tignan mo yung ano, yung sa G C namin. Wala, hindi dito, alanganin pa kami makalabas dito eh. Anong tricycle eh? Wala nga kahit mga sasakyan, wala. Di ba, nandyan yung ano, nandyan yung coordinator. Patingin na lang yun yun. Tingnan mo na lang yung ano, pinost kong video sa G C namin. Ay, wala.